Uy, tara guys, aanihin ko na yung mga matatamis kong berries. Uy, pare, tulungan mo ako pag-ani nito. Uy, pansinin mo naman ako.
Ay bossing, ikaw na bahala dyan. Natitirik ako dyan eh.
Kung naman, di pa ako tinutulungan. Ay, alam ko na, si Sweet na lang, magpatulong tayo sa kanya. Baka nandito si Sweet. Ay, kaso nga lang no, parang wala yung mga sasakyan niya. Ibig sabihin, eh wala. Sweet, dyan ka ba sa BG House? Eto ako sa CCTV mo. <laughs> Kaso nga lang guys, parang wala ah. Wala ata siya dito. Pero wait lang, hindi pa pala napapakawalan yun. <laughs> Yung mga villagers guys, hindi pa napapakawalan. Teka nga boy, <laughs> bakit naman hindi pa sila nakakawala? Akala ko may nagligtas na sa kanila. Ayan o, ang dami pa rin boy oh. Uy mga villager, di pa kayo nakakawala.
Uy pare, palabasin mo kami dito.
What? <laughs> Hindi pa pala kayo nakaalis dyan. Teka nga lang, puntahan ko si Dokling. Tara guys.
Uy, idol!
Oh, teka, parang si Dokling yun ah. Oh, what? Dokling? Baka makita ka nila, nakakatakot ka pa naman.
Kaya nga, idol, alis tayo dito.
O tara dito, oh, Dokling. <laughs> Bakit naman ganyan pa rin yung itsura mo? Hindi ka pa rin nakakapagbalik sa tao.
Kaya nga, idol, hindi pa rin ako bumabalik sa pagiging tao.
Oh, teka, anong gagawin mo na niyan? <laughs>
Idol, eh paano ba ikaw naging tao?
Eh dun oh, kay Mang Berting, nagpatulong ako. Marunong siya sa mga ganyan, anti-venom. <laughs>
Eh, puntahan natin yun.
O sige sige mamaya. Pero wait lang, papakawalan ko muna yung mga ano eh. Mga villager, meron ka bang pickaxe?
Oh, meron, idol. Tara, kuhanin natin sa bahay ko.
O sige sige, saan? Kunin mo dali, ikaw na bahala dyan.
O sige, idol, hintayin mo ako, ha.
O sige sige, hintayin kita dito. <laughs> Oh, teka, andyan na ba yung pickaxe?
O, ito na, idol.
Uy, may pickaxe na nga boy. Teka, hintayin mo ako dito ha. Matatakot sa iyo mga villager eh.
O sige, sige, idol.
Tara guys, tara guys. Kawawa naman si Dokling, hindi pa bumabalik sa pagiging tao. Pero ito, papakawalan muna natin itong mga villager. <laughs> Teka, oy mga villager, papakawalan ko na kayo ha. Tulad ng sabi mo pare.
Uy, salamat sa'yo, tol.
Wala yun, wala yun. Basta, anong kapalit nito?
Ay wala eh, ilalike lang nila ang video mo.
Uy, ilalike nyo pala ang video guys. Bilis, ilike nyo na yun ha. Maraming salamat sa magla-like para mapakawalan na natin tong mga villager na to. Okay, na-like mo na. Tara guys, buksan na natin to. Ayan oh, makakawala na kayo mga paring villager. Mga kapitbahay ko sa UWU City. Ayan na, lumabas na kayo dyan. <laughs> Ayan na guys, aalis na sila. Di pa kayo umalis. Nakatingin pa kayo sa akin.
Salamat sa'yo, idol.
Ayun, wala yun. Ito, tuwan-tuwa oh. Tuboy-tuboy, ubusin na natin. Ito guys, okay na. Ayun oh, nagsisiyalisan na yung mga villager. Teka, ang dami pala nila dito ngayon no. <laughs> Tara, nasa na ba yun si Dokling? Solid na natin to. May mga nakuha pa akong bakal oh. Pwede pa namin to ibenta sa junk shop. <laughs> Dokling! Uy, Dokling! Ito na oh. May mga bakal pa tayo. Tsaka ito na yung pickaxe mo.
Uy, idol, napakawalan mo na sila.
Oo, napakawalan ko na.
Tara, idol, pumunta na tayo kila Mang Berting.
O sige sige, para maano ka na, magamot. Pero teka, hindi pala natin to pwedeng ano, sakyan. Siguro yung ninja na lang, angkas ka na lang sa akin.
Gusto ko magmotor, idol.
Eh, konti na lang ata gas nito eh. Pero sige sige, try natin, baka umabot pa naman. Pwede ka ba magmotor?
Try natin, idol.
What? Pinalo mo ako, pinalo mo yung kotse ko, ay yung motor, oh mean.
Eto na, idol, sasakay na ako.
What? Nakasakay na nga yung Venom sa motor. <laughs> Tara, sumunod ka sa akin. Kakaiba to, nagmomotor na Venom oh. Napakaangas. <laughs> Kaya guys, tara na. Pumunta na sa Kilamang Berting. Let's go! Bengkong! Woo!
One eternity later.
Eto guys, malapit na kami. Andi dito pa pala yung mga jeep oh. Oh, wait lang, parang may nakita akong pumasok dun sa loob, Dokling. Hindi yun si Mang Berting.
Baka pinsan ni Mang Berting yun.
Ay, oo nga no. Teka, ay no, nakabukas yung pinto. Mang Berting! Mang Berting!
Hoy, pasok kayo. Dito ako sa may kusina.
Uy, nasa kusina daw. Dokling, narinig mo?
Oh, idol, tara, pasok na tayo.
O sige sige. Teka, kusina daw eh. Ito yun eh. Mang Berting oh. Mang Berting! <laughs>
Oh, teka. May isa pa palang Venom.
Oo, ayun oh. Puting Venom. Si Dokling yan, tropa ko.
Teka, eh buti na lang may nagawa pa akong potion.
Uy, buti na lang. Eto kasi si Dokling hindi pa nakabalik sa pagiging tao.
Eh di saktong-sakto, andyan sa may chest.
Uy, nasa chest daw oh. Teka, ito, anti-venom oh. Oh, ito na Dokling. Magkano ba to, Mang Berting?
Eh dahil kilala naman kita, eh libre na lang yan para sa inyong dalawa.
Oh, tignan mo, oh. Nakalibre pa tayo kay Mang Berting oh.
Salamat sa iyo, Mang Berting. Makakabalik na ako sa pagiging tao.
Oh, ayan, inumin mo na yan. Anti-venom potion. <laughs> Nakakaawa ka naman daw kasi.
O siya, babalik na yan sa pagiging tao.
Inumin mo na yan, Dokling. <laughs> Haha. Uy, naging tao ka na nga ulit, Dokling.
Uy, tignan ko nga. Uy, tao na nga talaga ako, idol.
O, tignan mo, gumana yung invention na ito ni ano, Mang Berting. Grabe.
O buti naman, pero teka, hindi kayo pumasada kahapon ah. Dapat ngayon kayo mamasada ng jeep.
Ay, oo nga pala, Dokling, nakalimutan ko. Nabayaran na tayo ni Mang Berting pero hindi tayo namasada.
Eh sige, idol, tara, mamasada na tayo. Marami naman siyang nagawang mabuti sa atin eh.
Sige, sige, Mang Berting, mamasada na kami ah.
O siya, sige, sana makarami kayo.
Uy, tara tara, Dokling, mamasada na tayo ng jeep. Ikaw kasi, dapat hindi na ako babalik dito kay Mang Berting dahil sa'yo napabalik pa.
Yaan mo na, idol. Ang mahalaga, bumalik na ako sa pagiging tao.
Tama, tama. <laughs> Kukuha na ako ng jeep. Bahala ka dyan, uunahan na kita sa mga pasahero. Tara boy, bumiyahe na ng jeep boy. Let's go. Dito nga tayo dumaan. Baka marami akong makita dito. <laughs>
One eternity later.
Kanina pa ako naglalakbay, wala pa akong makitang mga pasahero ah. Oh, Teka, parang may pasahero dun oh. Pip pip, oy, sakay ka na dito sa may jeep ko.
Uy, saktong-sakto, nag-aabang ako ng pampasaherong sasakyan.
Pabilis, sakay ka na dito. <laughs> Haha, ito guys, may isa na tayong pasahero. Teka pare, saan ka ba?
Diyan lang ako sa may ginagawang construction, diretso.
O sige sige, construction diretso daw guys. Tara, diretso na natin to boy, para makapunta na tayo dun. Teka, saan ba yun? Parang ito na ata yung construction ah. Apakalapit lang pala nito bossing, ba't hindi ka na lang naglakad?
Eh, masakit na yung paa ko eh.
Teka, saan kaya dito yung entrance? Baka dito sa may kabila. Wait nga lang bossing, dito. Oo, ito na pala yung entrance. Ops, ops, para ka na. O paano ba yan bossing? Andito ka na sa sinasabi mo construction.
Uy, salamat sa'yo, idol. Bayad na yan online.
O, bayad na yan online.
Pero dahil astig ka, ito, may tip ka sa akin. O ito, manong driver, ang tip mo.
Uy, 1,000, grabe. Akin to lahat.
Oo naman, sa iyan. Eh, akin to kasing bahay, pinapagawa ko.
Uy, grabe ah, pakayaman mo pala. Kaya pala 1,000 yung binigay nito. O siya, boss, dito na ako ah.
O sige sige, mag-iingat ka.
Uy, tara tara guys. <laughs> Okay na siguro yung biniyay ko no, kahit nakaisa lang ako. May tip naman na 1,000. <laughs> Tara tara, huwag na tayo bumiyahe pa ng iba. Ang init eh, tinatamad na ako boy. <laughs> Guys, tara guys, nasa na kaya yun si Dokling boy? Oh, teka, parang may nakikita akong jeep dun ah. Tara tara. Oy, pip pip. Parang si Dokling to ah, pip pip. Uy, Dokling.
Uy, idol!
Teka, nagkita pa tayo ah. Nakailan ka na?
Wala pa akong nakukuha ang pasahero, idol.
Naku, wala ka pa nakukuha. Ako meron na isa. Tapos binigyan pa ako ng tip. Ayan oh, 1,000.
Uy, sana wala, idol. Ako wala pa akong nakukuha ang pasahero.
Ako, nakakaawa ka naman, Dokling. Pero huwag kang mag-alala, makakakita ka pa rin dyan. Tara tara, bumiyahe pa tayo.
Sige sige, idol.
Okay, tara guys, bumiyahe na tayo. Makakakuha pa naman yan si Dokling ng mga ibang pasahero eh. <laughs> Dami pa namang mga tao. Ayun oh, dami oh. Pero uuwi na ako. Bahala na si Dokling dyan. <laughs> Grabe, natapos din. Nasoli na natin kay Mang Berting ang mga jeep, Dokling.
Kaya nga, idol eh, nakakuha pa ako ng tip na 500.
Uy, sana all. Ako 1,000.
Kaya nga, idol, ano nang gagawin natin dito?
<laughs> Teka, ano nga ba?
Ay, alam ko na, idol. Kanina ata may mga bagong labas na naman ng mga laruan doon sa may toy store.
Uy, talaga ba? <laughs> Di ko napansin ah. Di naman kasi ako dumaan dun eh.
Tara tara, check natin, idol. Saktong-sakto, may pambili tayo.
Oo nga no. <laughs> Tara tara, bilisan natin guys. May bago daw daw mga laruan. Sana magaganda yun. Tara tara, Dokling, bilisan mo. Bebengkong tayo gamit ng Ducati. Uy no, bengkong. <laughs> Haha.
Uy, eto guys, malapit na kami ni Dokling. Uy, baka ito ata yung nabasa niya. Wait nga lang, tabi ko. Ito ata yung nabasa niya. New toy, new toy.
Oo nga, ayun na yung nabasa ko kanina, idol.
Ito nga ba talaga yun? Kaya pala eh, no? Ibig sabihin yan, bagong laruan sa Tagalog.
Ah, galing mo naman magtagalog at English, idol.
Ano nga ba? Basic lang yan eh. Tara, pasok na tayo, tignan natin.
Tara, idol.
Sige, sige. Wait nga lang. Uy, ano to? What? Spider drone? 1,000. Ang mahal naman nito, Dokling.
Oo nga, anong mahal pala niyan?
Teka, what? Nasisira, Dokling. Tignan mo, sumasabog. Naku naman, mga peke. What? Ay, tama yun, Dokling, nasira.
Oh, idol, naubos, oh.
What? Naubos? <laughs> Ano yun? Mga peke naman na display yun. Pati yung iba dito nadamay na.
Kaya nga, idol, baka peki yan. Tanong nga natin sa may-ari.
Wait lang. Oy, classmate! <laughs> Eh, may bago palang mga tindantoy dito sa store nyo.
Oh, classmate, bili na kayo.
Teka, eh parang mga nasisira naman yung mga ano nyo, spider drone eh.
Eh, ganun talaga yan. Pero may mga remote control Spiderman.
Remote control Spiderman. Baka yun yung Dokling. Tignan mo, yung mga naka-display na yan.
Kaya nga, idol, ang gaganda nito.
Teka, eh magkano naman yung mga remote control Spiderman?
Mas mura yan, 200 lang yan, classmate.
Uy, 200 lang. Check nga natin. Uy, iba-ibang klase ng kulay. May black tsaka may puti. Dokling, astig.
Kaya nga, idol, meron pa dun, no? Kulay red.
What? May red pa. Oo nga no. Ganda nito. Parang totoong robot na Spiderman na to. Ang liit-liit. Astig.
Kaya nga, idol, bili na tayo.
Tara, tara, magkano ba yan? Ay no, remote control 200. Mas mura pala yan eh.
Kaya nga, idol, murang-mura, 200.
Siya, tara, bili kami nun pare. Lahat na to, 1,000. Sagad-sagad na.
Ito akin, 500.
Naku, kulang yan eh. Hingi ka na lang ng discount sa kanya.
Sige, sige, idol.
O sige, 500. Tatlo na ang kunin mo, okay lang.
Uy, ayan no. Nakatipid ka pa ng 100, Dokling.
Nice one, idol.
Tara, kuha na kami ha, classmate ha.
Sige, sige, kumuha na kayo dyan.
Uy, tara, pili na tayo. Kaso nga lang, isa yung red dito. Paano na yan? Ano ba yan?
Teka, idol, saan yung remote?
Ay, oo nga no. Wait nga lang. Uy, classmate, asan yung remote?
Ay, umalis ka kasi agad eh. Ayan oh, sa gilid mo.
Teka, ito? Uy, kunin ko na to. Teka, uy, Dokling, kuha ka na ng remote mo. <laughs> Haha.
Sige, idol.
Uy, testingin nga natin to. Oops. Uy, ayan na boy oh. Wow, galing. Teka, susunod ba sa akin to? Kaso kulang yung remote. Oy, kulang yung remote, pare.
O ito, classmate, may mga pasobra pa yan.
Uy, eto na oh. What? Siyam. Teka, sumusunod sa akin, Dokling. Tignan mo, galing oh. Tignan mo, susunod yan ha. Labas nga tayo sa labas. Nasaan na? Eto guys, sumunod na pala eh. Tignan nyo. Oh, diba? Remote control yan. Napakaangas. Oh, papaistapin ko. Oh, stop muna. Masyado ka nang nasasayan. Oh, Ops, naku, sobrang saya ata nito. Di na tumigil. Oy, tama na yan. <laughs> Ayaw, ang kulit sa akin, Dokling.
Sa akin din, idol, eto na.
Wow! <laughs> Mga remote control na Spider-Man, boy! Ayun, umistop na rin siya. Ops, mabangon ka ulit. Ayan, bumangon na ulit. Susunod na yun ulit sa atin, guys. Oy, sunod dito. Uy, kaling boy! Tuwan-tuwa rin siya. Oh. Ang cute! <laughs> Uy, Dokling, anong gagawin natin dito?
Idol, sabi daw ng may-ari, eh pwede daw tayong protektahan nito.
Uy, talaga ba? Paano?
Basta pag may nang-away daw sa atin, at kapag inaway natin, eh bigla na lang daw nilang atakihin.
Uy, talaga ba? Testing nga natin yon. O, gising na kayo. Ay, eto pala yung sa akin. Gising na. Teka, kulang pa pala yung sa akin, boy. Kukunin ko muna. <laughs> Eto, nakuha ko na guys yung iba. Teka nga lang. Eto, may mga chicken dito, Dokling. Testingin natin to mga remote control Spiderman kung totoo nga yung sinasabi ni may-ari. Eto, o ayan, girahin nyo. Uy, baksak, boy. Grabe, lupit nito, Dokling. Uy, grabe, lupit. <laughs> Ayan po. Tignan nga natin. Ayan, atakihin ng mga yun ni Dokling, mga alaga niya. Bug! Grabe, lupit. Lupit ng mga Spiderman.
Sabi sa'yo, idol, totoo yung sinasabi ng may-ari.
Kaya nga, ang astig naman nito. <laughs> Tara, tara, Dokling. Pumunta na tayo sa atin. Dalhin na natin tong mga laruan nating mga Spiderman remote control. Dami ko pang mga ano, pero ito lang papasunurin ko. Uy, tara na dito, red na Spiderman robot. Let's go! <laughs> Eto guys, punta muna pala kami kila Mang Berting. Hindi pala namin maisasakay ito. Kailangan namin ng jeep. <laughs> Di ba, Dokling?
Oh, idol.
Tara, eto na yung mga jeep oh. Teka, anong nilalang to? What? Nilulusob ako. Tulong mga remote control Spiderman. Uy, grabe ray. Sakit, tulong, tulong. Uy, pinoprotektahan ako ng mga Spiderman robot ko guys. Kaling. Teka, uy, teka, nasaan na si Dokling? What? Nagtago. Natatakot siguro. <laughs> Pero ito guys, grabe. Uy, lakas boy. Uy, sige, pagtulungan nyo yan. Ito guys, so pinagtulungan na aray. Ako ang inaatake. Takbo lang ako ng takbo. Uy, siguro babaksak no. Baksak boy. Uy, Dokling, anong ginawa mo? Ba't nandun ka sa dulo?
Takot ako, idol eh. <laughs>
Ah, ganun ba? Eh, buti na lang, pinoprotektahan ako ng mga Spiderman remote control na laruan. <laughs>
Kaya nga, idol, astig nito.
Mukhang dito muna namin tatapusin ang video. Isasakay pa namin to sa jeep para umuwi ng UWU City. Let's go! Tara na dito, Spiderman robot. Sumunod ka! <laughs> Ba't di na siya sumunod? Ano ba yan?